Good afternoon mga mare! So today is Friday and September twenty. Uh, bukas, Sabado na naman, so palengke day. Pero bago tayo mamalengke, meron nga akong uh, ipakita sa inyo, gustong i-share sa inyo na parcel. So kar- kararating lang tong parcel and naisipan ko i-share sa inyo itong aking nabili. So ito mga mare is mabenta ngayong, lalo na ngayong panahon na Uh, cellphone is life. So, nagiging mabenta rin yung mga ganitong produkto sa tindahan natin. And uh, magbibigay ito ng dagdag, dagdag kita sa atin. So, tara, let's go! I-open na natin tong aking parcel. Tingnan natin. So, ito ang pa- palang parcel ko, mga sisi ko, is from Bolts. Yes. From Bolts. So, alam na this, kapag Bolts, kung ano yung mga produkto ni Bolts. So, tingnan natin, isa-isahin natin. So, ito is talagang nakabubble wrap pa siya, secured yung ating parcel from Bolts. So, ito yung ating parcel. Ito yung sa ating earphones. So, mga earphones, apat na piraso. Ang bentahan ko nito, mga sisi ko, is one sixty-five pesos. one sixty-five kasi ngayong puhunan natin is one forty-nine bawat isa. So, nagdagdag kasi ako kasi nga dito sa tindahan namin, malayo sa bayan. So, may dagdag yung delivery charge, yung shipping fee. So, ginawa ko na siyang one sixty-five pesos. Anyhow, affordable, affordable pa rin yun sa, para sa ating mga mamimili. Kasi nga, mati-, maganda naman yung quality ng ating headset mula kay Bolt. So, uh, four pieces headset, earphones or headsets. Then, next, meron tayong second is, ano kaya to? Tingnan natin. So, talagang secured yung ating mga parcel. Sinigurado ni Bolts na hindi masisira yung ating mga in order. So, ito is for Type C. Type C siya. And connector naman siya. So, ito, four pieces connector from Bolts. Then, next, meron tayong na-order na. So, bentahan ko nga pala dito mga sisi ko is, mga mare is one hundred pesos. one hundred pesos, meron na silang quality na connector. Type C. Then, ito is ang ating na-order na mm, U S B fast charger. So, ito is, ben, uh, meron tayong na-order na uh, Fast wall charger. And ang bentahan ko rito mga sisi ko is two hundred fifty pesos. So ito yung mga items na uh, idagdag ko sa tindahan and uh, napapansin ko na nagiging mabenta rin naman siya kasi nga wala, meron yung mga customer, hindi nawawala yung kanilang mga collector. So binibenta man nila kapag ganung mga produkto yung nadagdag nila. So maganda si pag may sari-sari store din lang tayo, magdagdag na tayo ng ganitong mga produkto. Mga ha, ha, produktong hindi naman masisi, madaling masira, mga produkto na uh, hindi mapapanis, hindi mai-expire. So, uh, maganda rin na mag-add tayo ng mga ganito para hindi lang sa mga supermarkets or sa mga grocery store yung merong mga ganitong items. So, maganda rin na maglagay ng mga ganitong items sa mga sari-sari store na kagaya ng sa akin. So, yun lang, yun lang muna yung gusto kong i-share mga sisi ko. And happy selling sa ating lahat. More benta and God bless us all. Thank you!